Ayan, tignan nyo mga kahoshi, wala na yung ano, yung puno ng star apple. Pinutol na nila. Ayan o, nakakalungkot. Pinutol na nila yung puno ng star apple. Hindi na ako makakapag-vlog ng iba't ibang recipe ng star apple. Pero anyway, pag nakakita ko ng star apple sa palengke, bibili ako. Yun. Mag-aano pa rin ako, mag-vlog pa rin ako kahit nawala na dito yung pinagkukuhanan namin ng star apple. Grabe yun, alam nyo ba? Nakatulong sa amin yun. Yung mga bunga na pumupunta rito dati, yung maabot, pinipitas lang namin pag nakalumagpas dito yung ano, yung puno, yung bunga, yung prutas, sobrang tamis nun. Grabe. Ngayon kita mo, wala na. Para kaming nahubaran. Ayun. Maraming maraming salamat sa Caimito Tree dahil doon na-feature ako sa GMA sa dalawang palabas. Nakakatuwa. Ayun. Ay. So, yun na lang yung makikita. Ayan, ibis maganda rin naman kahit papaano may masisilungan. Hindi mainit. Ayan. Ayun. So, anyway, nakilala ko sa ano, sa ganung ano, recipe. Kaya pagpapatuloy ko pa rin. Siyempre hindi pwedeng hindi. Ayan, hanap pa rin tayo <laughs> ng caimito. Ayan mga kahoshi, update lang sa nangyari. O di ba? Yung dating napakayabong ngayon nawala na. Yun lang mga kahoshi. Ayan, di ba? <clears throat> Kahit yung pinaka nakatago na, pwede pa rin palang mawala. Di ba? Ayun, yung hindi na napapansin, pwede pa rin palang mapansin. Tapos pwede pa rin mawala. Ang lesson dito, pahalagahan mo habang nandyan pa. Kasi kapag wala na, malulungkot ka. Diba? Yan yung ano, yan yung lesson na pwede kong Sabihin or matutunan, habang nandyan pa, eh mahalin mo na. Kasi kapag nawala na, hindi mo na makikita kahit kailan. Kagaya ng caimito tree. O dati nandito lang siya. O, ngayon wala na. Hindi ko na siya makikita kahit kailan. Ayan, hanggang sa muli. Don't forget pala to like, subscribe, and share sa aking video. Ayun. In-update ko lang kayo para alam nyo rin na wala na rin akong caimito tree. Pinutol na ng kapitbahay. <laughs> Yun lang.